Ayan o, ito guys. So may laman to. Kala nyo lang wala. O, di ba? Kala mo lang walang mga laman, pero meron. Oh. Ayan guys, nandito na naman kami third day dito sa Movenpick Hotel and Resort. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung mga kinuha namin kahapon. Bumalik ako ngayon kasi hibas. Ay, ito oh, ganito yung klase ng tikad-tikad nila. <laughs> Ayan, nakaganyan siya oh. Ang dami, ang dami talaga dito guys. Last 2 years, nandito din kami. Ang dami rin naming nakuha. Ayan oh, tingnan nyo. Ayan oh, may dala pa akong plastic. Tapos, ganito siya. Ay, nalaglag. Ito. Tapos, nagkapit lang siya. Para lang nasa agta. Pero ganito, oh, may laman siya. Tapos, oh, ayan, oh. Oh, may laman siya. Oh, ayan yung gasangan nila. Maliit lang, pero madami siyang laman. Maliit lang yung hibas niya ngayon. Dami niyang suso. Yung mga ganito, oh. Kailangan namang magtampok pa ako. Ha? Nahingal ako. Oh, ganito na lang yung hahanapin ko ulit. To, may laman. May laman. Tulad nga ng sabi ko, ang dami. Hindi naman kami namomroblema sa panungkit. Ang daming toothpick. Ayan o, yung aking helicopter. May susunduin siya. Char.